Po ngayon ang panahon natin ngayon, mga kapitbahay. Hey, daming less. Sorry, nakagaw pala sila. Midnight ride. Dito lang sa tropa ko. Hey. Tanginang rider yan ah. Sino yun? Hey. Dito tayo ngayon sa Ayala Boulevard and Taft Avenue. Tight ang traffic ngayon at matao. Tama kayo mga tropa ko. Hey.
Pre, kaya hindi pa ako makapag-umpisa.
Ah, alright. Ensayo tayo, pre. Huwag kang bastos, eh. Huwag kang bastos. <laughs> Ang luwag po dito sa kalsada namin. Nandito po kami. Sarado ang mga kalsada. Kami ay nagbabike lang sa parang gitna ng kawalan. Malawak na malawak po ang aming kalsada ngayon. Wala tayong kasabayan, mga kapitbahay. I know. Statue of Liberty yun. Yun. Ano yun? Checkpoint yun. Oo, oh, di ba? Okay na checkpoint na, bar. Naka-ready na sila. Naka-ready sila sa mga gagawin namin dito. Kaya ganyan sila.
Sa pwede bumaba ng ulo.
Yan, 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 yan.
Binaba ko ng ulo, naglolo ko.
Andyan na ang pulis. US Embassy. Malapit na po kami, pre. Malapit na po kami sa pinapangarap naming dagat. Bike lang, mga kababayan. Ensayo to. Etong bike na to. Ensayo to. Mag-basketball kami kasi kailangan ng mahabang stamina. Alright! Kami yung mga tropa ko. Alright!
Lawak ng kalsada. Taas ng ano. Uy, gogo, tumarunning man oh.
Pare! Kung ano pa yung Philippine culture, tinatanggal nila! Ah!
Galing mag ano, broadcast. Tropa ko yun. Shoutout kay Manong for working hard. Alright, shoutout. Malapit na tayo sa gusto nating makita kung anong meron dito. Hey, ito na po ang kalagayan ngayon ng Manila Bay. Tinatawag nila Baywalk. Nung bata ako, naaalala ko eh. Sama-sama pa ako ni Papa dito. Tsaka yung tropa niya, yung best friend niya si, tawag ko doon, Kaka. Kaya minsan, Lolo Ray. Yan. Dito. Malaya, ayan. Makikita mo yung dagat. Madami nangingisda tuwing umaga. Daming presko, ganun. Presko, yung hangin. Alright. Dami nang bago ngayon dito, pre. Next stop, eh. Nalalapit na kami. Eh, nalalapit na yata kami dyan, ah. Ipin? Hindi ko alam eh. Ito na, pag natatakpan lang na itong mga puno yung PICC. ICCP pala. Sorry.
Zero, zeros.
Akin, akin. Ah, shit. Sakit na no.
Ipin.
Ipin. Wala na, kinuha na ng mga unggoy. Nihintay ka namin ni LA. Alam namin, hindi ka kukunin pa. Nakikita ko na siya. Ayan na. Ay, hindi pala yun. Oh, par. Ay na, par, si Ipin. Ah, tagido mo, ang tagal mo. <laughs> So, ay ganun, ano. Hey. Skirt, skirt! Skirt, skirt! Hey, dito kami ngayon. Punta kami ngayon sa... Alright.